Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius para sa Mayo labing walo, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, ang iyong likas na charisma ay kumikislap ng mas maliwanag kaysa sa karaniwan. Ang iyong likas na kasiyahan, pagpapakita ng positibong pananaw, at ang iyong kahalagahan sa buhay ng iba ay nagiging tulay para sa mas magaan na pakiramdam sa iyong paligid. Ang iyong kasiyahan at mga positibong pag-isip ay may kakayahang magbigay ng lakas at mag-angat sa mga tao sa iyong paligid. Sa pamamagitan ng iyong sigla, naipadama mo sa iba ang kaginhawahan at magandang pakiramdam na nagmumula sa iyong presensya. Habang ang kabayo ay sumisimbolo ng lakas at kalayaan sa ika-negatibo dalawampu't isa na araw ng buwan, hayaan mong ang iyong espiritu ay maglakbay ng malaya sa lahat ng posibilidad na dumarating sa iyo. Ang araw na ito ay puno ng mga pagkakataon para sa mga bagong pagsisimula at pagpapabuti sa iyong buhay. Hindi ka lang basta umaasa sa mga pagkakataon, kundi ikaw mismo ay tumutulong sa iyong sarili upang magtagumpay. Sa pagtanggap mo ng bawat pagkakataon at hamon ng buhay, binibigyan mo ng pagkakataon ang iyong sarili na maging maligaya at matagumpay. Huwag matakot magtangka ng mga bagong bagay, at gawing makulay ang araw na ito sa pamamagitan ng mga hakbang na makikinabang ka mula rito. Habang patuloy mong nararamdaman ang mga enerhiya sa paligid mo, itinataguyod ng iyong kasalukuyang kalagayan ang pakikipagtulungan at komunidad. Ang simbuyo ng iyong enerhiya ay parang isang daang porsyento ng kasiyahan na maghahatid ng kagalakan sa mga tao sa iyong paligid. Ang iyong presensya ay nagbibigay ng mas magaan na pakiramdam sa iyong kapwa, kaya't magbigay daan sa mga oportunidad at suporta na maaaring magdala sa iyo ng hindi inaasahang mga pananaw at pagkakataon. Ang iyong pakikipag-ugnayan sa mga tao ngayon ay magdudulot ng mas magagandang relasyon at pagpapalawak ng mga ideya. Ang iyong bukas na kalooban ay maghahatid ng kasiyahan sa iyong mga kasama, kaya't tanggapin mo ang kanilang alok na tulong at maging bukas sa anumang posibilidad na magbibigay ng paglago sa iyong buhay. Huwag matakot magbigay ng iyong tulong sa iba. Minsan, ang pagiging bukas loob at pagtulong sa iba ay ang magbabalik ng magandang biyaya sa iyong buhay. Sa ganitong pagkakataon, nagiging mas makulay ang buhay hindi lamang para sa iyo, kundi pati na rin sa mga tao sa paligid mo. Sa kabila ng lahat ng magagandang bagay na dumarating sa iyong buhay, makakatulong din kung maglaan ka ng sandali upang magmuni-muni kung paano ang mga negatibong pananaw, tulad ng self-loathing, ay maaaring magdulot ng hadlang sa iyong natural na enerhiya.
Kung minsan, ang ating sariling mga takot at hindi magandang pagtingin sa sarili ang nagiging hadlang sa ating tagumpay. Kung hindi natin kinikilala at iniintindi ang ating mga kakayahan, mahihirapan tayong magtagumpay at maging masaya. Maglaan ka ng oras upang mahalin at pahalagahan ang iyong sarili. Bawat hakbang na ginagawa mo ay mahalaga, kaya't pahalagahan mo ang iyong sarili at ang iyong mga natamo. Maglaan ka ng oras upang pagtuunan ng pansin ang iyong kalusugan at pangangatawan. Ang pagpapahalaga mo sa iyong sarili ay magsisilbing gabay upang maging mas produktibo at magaan ang iyong mga hakbang. Ang pagpapahalaga mo sa sarili mo at ang pagkakaroon ng positibong pananaw ay magbubukas sa iyo ng mas maraming pagkakataon upang magtagumpay. Isang magandang pagkakataon ito upang palakasin ang iyong emosyonal na kalusugan, dahil ito ang maghahatid sa iyong mas malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa iba. Ang pagmamahal sa iyong sarili ay magsisilbing gabay sa iyong araw at magbibigay ng lakas upang magpatuloy. Habang ikaw ay naglalakbay sa maghapon, hayaan mong ang kalayaan at lakas ng kabayo ay magbigay sa iyo ng lakas upang sumulong at makawala mula sa mga tanikala ng self-doubt. Hindi mo kailangang palaging maghanap ng kasiguraduhan sa lahat ng bagay. Dapat mong tanggapin na may mga bagay na hindi natin kontrolado, ngunit ang pagiging maligaya at masaya sa ating mga desisyon ay magdudulot sa atin ng mas malaking katuparan. Hayaan mong ang mga positibong pananaw ay magbigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy at lumaban para sa iyong mga pangarap. Ang pagmamahal sa iyong sarili ay dapat magsimula mula sa puso at lumabas sa bawat galaw at aksyon na iyong gagawin. Ipakita mo sa mundo ang iyong mga positibong katangian at hayaang magningning ang iyong puso at isipan. Alalahanin mo na ang iyong natatanging paglalakbay ay tanging iyo lamang at wala nang iba pang makakatulad sa iyong landas. Ang universo ay patuloy na sumusuporta sa iyo, kaya't magtiwala ka na sa bawat hakbang na iyong ginagawa, ito ay para sa iyong kapakanan at tagumpay. Huwag matakot na magpatuloy at ipagpatuloy ang iyong mga pangarap. Ang iyong mga pangarap ay abot kamay, at ang iyong pananampalataya sa sarili ay magsisilbing gabay patungo sa iyong mga minimithing layunin. Isang malaking hakbang na magdadala sa iyo ng mas mataas na antas ng tagumpay at kaligayahan. Huwag kalimutan na may mga malalaking posibilidad na magbukas sa iyo ngayon. Maging mapanuri sa mga maliliit na pagkakataon na may malaking epekto sa iyong hinaharap. Maglaan ng oras upang magpahinga at mag-isip, at huwag matakot na baguhin ang mga aspeto ng iyong buhay na hindi na nagbibigay ng kaligayahan. Ito ang oras upang magtakda ng mga bagong layunin na magdadala sa iyo ng mas mataas na kaligayahan at katuparan sa hinaharap. Huwag matakot na baguhin ang iyong buhay at ang iyong mga plano kung kinakailangan. Sa araw na ito, tanging ikaw ang magtatakda ng iyong kapalaran. Ang iyong kakayahan na magdesisyon at gumawa ng mga hakbang para sa iyong sarili ay magdadala sa iyo sa tamang direksyon. Huwag magdalawang isip sa mga hakbang na iyong gagawin, magtiwala ka sa iyong kakayahan at sa iyong mga ideya.
Ang iyong mga maswerteng elemento sa araw na ito ay ang kulay asul at puti, na sumisimbolo ng kalinawan at kapayapaan sa iyong isip. Ang mga maswerteng numero ay isa, tatlo, at pito, na magdadala ng positibong enerhiya sa iyong araw at magpapalakas sa iyong mga desisyon. Ang iyong maswerteng gawain ay ang pagninilay-nilay o simpleng paglalakad sa kalikasan. Magbibigay ito sa iyo ng pagkakataon na magkaroon ng malinaw na pananaw at muling mag-ugnay sa iyong espiritu. Sa ganitong mga pagkakataon, ang iyong koneksyon sa kalikasan ay magsisilbing inspirasyon upang mapagtanto ang mga bagay na mahalaga sa iyong buhay. Ang iyong malalim na koneksyon sa iyong sarili ay magbubukas sa iyo ng mas maraming pananaw at ideya na magdadala sa iyo ng mas malalim na kasiyahan. Ang mga payo para sa iyo ngayon ay maglaan ng oras upang magpahinga at mag-recharge. Hindi lahat ng hakbang ay kailangang mabilis at hindi mo kailangang madaliin ang lahat ng bagay sa buhay. Ang tunay na tagumpay ay dumating mula sa tamang oras at paghahanda. Magtiwala ka sa proseso at hayaan mong dumating ang lahat sa tamang panahon. Pahalagahan ang iyong sarili at ang bawat hakbang na iyong ginagawa. Mahalaga ang iyong kalusugan at kasiyahan, kaya tiyakin mo na laging may oras para sa iyong sarili. Ang pagpapahalaga sa iyong sarili ay magbubukas ng mas maraming posibilidad at pagkakataon sa iyong buhay, kaya't patuloy na pahalagahan ang iyong pagiging. Ang lahat ng iyong ginagawa ay may kahulugan, at ikaw ay patuloy na tinutulungan ng universo upang matamo ang iyong mga pangarap at layunin. Ang iyong paglalakbay ay magulo at puno ng maraming pagsubok, ngunit sa bawat hakbang na iyong ginagawa, natututo ka. Patuloy mong pinapanday ang iyong landas at mas maraming pagkakataon ang darating sa iyo. Huwag matakot magpatawad at magpatuloy, ituloy ang iyong misyon ng pagmamahal sa sarili at pagtanggap sa iyong buong pagkatao. Ang tunay na tagumpay ay hindi laging nakikita sa material na bagay, kundi sa kaligayahan at kagalakan na nagmumula sa bawat hakbang na iyong tinatahak. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.